Oh. Sinaw tayo. Grabe. Parang hindi June. June, di ba tag-ulan? Ngayon, hindi na. Nagbago na talaga yung mundo. Bakit ganun? Oh, tingnan mo yung manok. Sarap namang ituloy tinola nito. Yan o. Tingnan mo naman yan. Ay, mag-asawa pala. Tingnan pala natin yun, yung ginagawang punla ng ating katabi dito. Na punla daw siya, sabi ng ganun, hindi daw lumalaki. At tingnan niyo, hindi na ikabait yung nibayaw ko eh. Sabi niya, eh, kami daw muna mag-ano tubig hanggat makapagtanim kami. Oo, tingnan mo, pag alam mo naman, pag itong tanim ng palay, pag walang tubig, ayun, tumutubo na yung mga damo. Kaya hindi sila masyadong lumalaki gawa ng sa damo. Ayun o. Sinasakripisyo ng bayaw ko para naman makapagtanim kami. So, hindi pala, ano, Wala nang tubig. Ito, malapit na tayo sa punla ng ating katabi din eh. Ayaw. Tingnan nga natin, sabi daw niya hindi lumalaki. Eh, lumalaki naman. Sing laki yung sa amin. Ganun lumaki lang naman. Ayun. Medyo maganda yung pagkapunla nito. Yung sa amin, hindi. Ang tubig eh. Dito hindi pa nabubuhag. Hindi pa umiyak-biyak. Mas banda roon, ewan ko. Yung ano doon na namimitas ng ano eh, munggo. Nakuha na na ito, mga ito. Tawag yan, ha. Traktor na, eh, ano na, pagpiklapin na lang. Sa kong ginagawa diyan. Yung salamagi, kung salamagi tawag din eh. Yung tamarind, oy, namumulaklak na naman ka. Husay ng ano niya, oh. Prutas na yan. Mahusay. Panay ang bunga. Kung lahat ng prutas ganun, ano. May sunog yata. Tingnan mo naman. Muusok, oh. Yung nagkagulo na yung nagbubunot ng punla. Abay, dadto ka man. Ha? 6:25 in the morning, mga bay. Eh, sana yung magkuliglig. Oh, yan, saan na yung ano? Araw.
Ano, pugsan siya.
50. Nagpaling nga 64. Dami. Hindi ko man
300 na dita.
Dito naman ito sa ibang corner yon. Niluluglog lang para finishing. Finishing ng mga bay. Ayos yung taniman natin. Naku, ang daming bulaklak ng nara pala, oh. Ayun.
Now the morning is the afternoon.
Daming bulaklak, oh.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all
Diyan lang yung tubig, hindi mo lang maabot dun. Ano,
We wanna chase the Wanna dance to the light.
Dati natin na nung last na cropping ito, eh, na taniman natin to.
Stars from the sky just
Ngayon hindi na matataniman ito. Walang tubig. May tubig din eh. Pero pwede pang ano, pang sipsip ano. Ayun. Kasi wala mang mula din, pang makina pang sipsip eh. May sipsip. Straw. <laughs> Pambihira talaga ang ano talaga ang pag walang <laughs> normal na irrigation dito sa lugar na ito. Kasi nasa sulok-sulok kasi ito mga ito eh. Ano baga, umulan. Tayo mga bay, oh, ano lang makikita. Ay, wala nga talaga ang tubig pala talaga. Hindi na umabot yung tubig dito. Ay, dami kasi nagpapatanim ngayon. Kasi taniman season na eh. Ano yan? Oh, ano yun? Tingnan mo naman. May tubig din eh. Doon may kunti. Anong gawin natin yan? Pambihira, may tumutulo diyan. Ayun oh. Wala nga silbi. Yung ano, punta tayo sa taas. Are, yung tinataniman ko ng talong, wala na yung talong. Mamatay na kasi natikagan eh. Oh, sakit sa paa. Ayun. Oh, tinaniman ng asawa ko na. Eh, tumubo na pala itong mga string beans din eh. Ayun oh. Ayun, tumubo na oh. Tinanim niya. Anong klaseng bulaklak ito? Nakakalason daw rin. Oh, di pa bumukadkad. Ang laki nito pag ano eh. Oh, ito. Tingnan niyo naman to. Oh. Oh. Ba, may nyog din eh ba? Kapulot na ng isang nyog niyan eh. Oh. Oh. Pwede. Pwede. Halos nauubos na yung mga niyog dito dahil sa ano, na ano, nakimat ba? Ang tawag yung nakidlat. Ito yun lang natira dito sa banda rin eh, parang lumiit yung bunga. Ay, yung dalawa di, isa na, isa na lang. Yung isa naman, wala na, papatay na rin. Grabe.
Tignan natin yung mga, oh, may bunga pa pala ng ano rin eh. Buhay pa pala tong talong ang bitinanim ko rin eh. May bunga pa. Matinik pala tong talong. Oh, mga bay. Tingnan mo naman yung ano, may na mapipitas pa oh. Oh. Are, maganda naman. Pitasin natin kasi uunahan tayo ng uod. Hello. Bumulaklak po. Kainam tong talong nito. May dalawa. Mayroon pa roon, oh. Teka. Matinik. Ayun. Ay, pwede, pwede pa ito. Are. Oh, pwede pa. Talo. Ikutin natin kasi matinik. Kainam pala itong mga talong, ano. Yung iba nga daw ang teknik nito eh. Tinatabas eh, para tumubo ulit. Ayan. Yo, may nakaupat tayo. Mayroon pa isa doon, oh. Ikutin natin kasi matinik. May <laughs> itong bain-bain ang problema. Ay. Sus, wala tayong sapatos eh. Nakalimutan ko yung sandal ko. Uy, mayroon pa pala doon, oh. Naisa na ko doon, ah. Balikan natin. Ayan. Lima. Bali, anim. Ay, sus, wala. Tapon natin. Ay, tama eh. Ito tayo sa kabila. Aray ko, aray ko. Sakit. Parang nalampasan yung isa eh. Sira na. Tignan natin para. Nagtago ka pala, ha? Akala mo hindi kita nakikita, ha? Huh. O, di ba? Pwede nang pirituin. Lagyan ng, tawag yan, itlog. Nandun eh, tanim ng kambal ng asawa ko. Tumutubo na yung mga tanim niya doon. Ang problema ito kasi yung ano, yung tawag ng bain-bain, yung hibi-hibi kung tawagin sa mga Bisaya. Kasi pag na-kantel mo ng kunti, abay natutulog. Puro matinik. Daming tinik. Di ba? Talagang matalino. Talagang perfecto ang ginawa ng Panginoon na rin. Mundo ito. Ang asawa ko, hindi naman. Ayan. Wala na kasing ulan. Ba, mahangin-hangin, baga may ulan. Oh. Hindi mo lang ito. Oh, di ba? Lima.